Kung minsan hindi hiya yung nagtutulak sa iyo na huwag humingi ng tulong sa ibang tao o pumipigil sa iyo na humingi ng tulong mula sa ibang tao. Hindi hiya kung minsan. Sinasabi mo lang hiya. But at the very bottom of it, it's pride. Kayabangan. Ayaw mong makitang na ibang tao na mahina ka. Ayaw mong aminin sa ibang tao na kailangan mo ng tulong. At kung minsan, that is also our attitude before God. Ni sa Diyos, hindi natin kayang aminin, kailangan natin ng tulong. Sumainyo ang Panginoon, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
At sumainyo rin. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang pa ng 72. Pinauna niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan niya. Sabi niya sa kanila, sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Halika, humayo kayo. Sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdadala ng lukbutan, supot o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ng mga nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tutuluyan. Kainin ninyo ang anumang at inumin ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bahay, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Ngunit sa alinmang bayang hindi tumanggap sa inyo, lumabas kayo sa mga lansangan nito at sabihin ninyo, pati ang alikabok dito na dumikit sa aming paa ay ipinapagpag namin bilang babala sa inyo. Ngunit pakatandaan ninyong malapit na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghuhukom ay higit na mabigat ang kaparusahan ng mga tao sa bayang iyon kaysa dinanas ng mga taga-Sodoma.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga po, Pa.
Mga kapatid, patuloy nating sinusundan ang paglalakbay nila Jesus at ng kanyang mga alagad patungong Jerusalem. At sa paglalakbay na ito'y ipinapaliwanag ni Jesus ng mas detalyado sa kanila kung ano ang buhay na haharapin nila bilang mga tagasunod ng Panginoon at kalaunan bilang mga pastol ng kanyang kawan. At ngayon, narinig natin sa Ebanghelyo na tumawag si Jesus ng 72 maliban sa unang 12 na tinawag niya. Una, yung number 72 ay nagpapaalala ng tinawag ni Moises upang maging mga katuwang niya sa pangangasiwa sa mga Israelita sa matandang tipan. Kaya yung 72 ay very significant po iyon. At ano ang ipinahihiwatig nito? Na ang mabuting balita ay hindi lamang gampanin, ang pagpapahayag ng mabuting balita, bagamat ipinagkatiwala sa 12, ay minarapat ng Panginoon na maging gampanin na mas maraming tao. Mahalaga para sa Panginoon na magkatulong-tulungan tayo sa gawaing ito at hindi ito gawin lamang ng iilan. At ito'y paulit-ulit na ipinapaliwanag sa atin, minamahal ko mga kapatid, na sa iba't ibang kapasidad, tayo ay pwedeng magpahayag ng mabuting balita. Hindi natin pwedeng iasa lamang ito sa mga pari, madre at mangangaral ng simbahan. Dahil kung kami lang ang kikilos para sa pagtataguyod ng kaharian ng Diyos at sa pagpapahayag ng mabuting balita, kakaunti lang ang aming magagawa. Subalit kung magtutulong-tulungan tayo, mas marami at mas malawak ang ating mararating. Amen po ba yon? Alam ninyo, sa mundo ngayon, parang ayaw natin magmukhang mahina kung minsan. Kahit yung mga matatanda na, kahit may sakit na, ayaw pang humingi ng tulong. No, meron ako mga nariringgan ng iba. Oh, bakit ngayon mo lang sinabi na may masakit pala sa iyo? No natuklasan tuloy yung sakit mo, malala na. Eh ayoko kang maabala yung iba. Nahihiya kasi akong humingi ng tulong. Let me tell you something. Nakikinig kayo? Sometimes, it is not The fear of being embarrassed that causes you to withhold your need for help. Kung minsan hindi hiya yung nagtutulak sa iyo na huwag humingi ng tulong sa ibang tao o pumipigil sa iyo na humingi ng tulong mula sa ibang tao. Hindi hiya kung minsan. Sinasabi mo lang hiya. But at the very bottom of it, it's pride. Kayabangan. Ayaw mong makitang na ibang tao na mahina ka. Ayaw mong aminin sa ibang tao na kailangan mo ng tulong. At kung minsan, that is also our attitude before God. Ni sa Diyos, hindi natin kayang aminin, kailangan natin ng tulong. Kaya nga ngayon, nauso na ngayon yung mga self-help books at mga self-help articles sa internet. Nagbabasa ka ng mga paraan kung paano mo magagawa ng solusyon ng sarili mong problema. Dati kapag may sakit ka, pupunta ka sa doktor para humingi ng tulong para malaman kung ano yung nararamdaman mo. Ngayon, ise-search mo na lang sa Google. Bakit masakit ang ulo ko? Bakit masakit ang ngipin ko? Bakit ganito ang nararamdaman ko? Wala namang masama na magbasa-basa ka ng konti tungkol sa nararamdaman mo. Pero iba pa rin yung may nilalapitan kang kapwa-tao para tulungan ka sa sitwasyon mo. Amen ba yon? And it takes humility for you to accept the reality that you cannot do it alone. That you cannot live your life alone. Kailangan mo ng kababaang loob na tanggapin na kailangan mo ng tulong ng ibang tao. And even Jesus Himself in today's gospel proves to us, even if He is a powerful God, He would rather do it with us. Kahit si Jesus ay makapangyarihan at siya'y Diyos, minarapat niyang humingi ng tulong ng iba para magpakita ng halimbawa sa atin na hindi tayo dapat nag-iisa. Kaya nga isinugo niya silang dala-dalawa para ipaalala na hindi mo kayang mag-isa. Kahit gaano ka kagaling, kahit gaano ka kayaman, kahit gaano ka katalino, kailangan mo ng tulong ng iba. Minamahal ko mga kapatid, sana'y magkaroon tayo ng kababaan loob na tanggapin hindi natin kayang mag-isa. Nang sa gayon, huwag tayong maging mayabang.
Sapagkat yun naman talaga ang sinasabi ng Panginoon ito pang kahit itong mga nakakaraang araw sa Ebanghelyo, na kung nais nating maging mga tunay na alagad ng Panginoon, kailangan natin ng kababaan ng loob. And we must allow other people to help us. Yun ang ibig sabihin ni Jesus na kanin ninyo ang anumang ibigay sa inyo. Ibig sabihin, lahat ng tulong na ipagkaloob sa inyo, kapag merong helping hand na inabot para sa inyo, huwag kayong madamot sa pagkakataon at matulungan kayo ng ibang tao. Because sometimes we need that. You just have to admit that you need help. And you must allow other people to help you. Because hindi yun katamaran, hindi yun pag-asa lang sa ibang tao. Hindi. Yun ay kababaang loob. Na hayaan mong matulungan ka at yung pag-amin mo sa sarili mo na kailangan mo ng tulong ng iba. Sa banal na Eukaristiyang ito ay panalangin natin sa Panginoon na bigyan tayo ng kababaan ng loob. At siya ang una nating lapitan. May mga bagay tayo na hindi kayang gawin sa sarili natin. Kaya aminin natin sa Panginoon, Panginoon, kailangan namin ng tulong mo. Pero wag din natin kalimutan na bilang mga Kristiyano, kailangan din ng Diyos ng tulong natin para maipalaganap ang kanyang kaharian. Amen.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa #1 Catholic Prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.